Dito po tayo mauna sa pwesto po ni Doktora Cheryl Munoz. Yung uh, pinakamalaking pwesto na may mga sibuyas na pula, sibuyas na puti, bawang at munggo. At siyempre po yung pinakamaganda, pinakamasipag, mabait, sexy na sakadora, Doktora Cheryl. Good morning, Doktora. Araw-araw yata, Doktora, gumaganda ka, no? Kasi may sexy ka, nawawala na yung ano.
Bravo.
<laughs> Doktora, good morning. Kayo una kong in-update eh. Ah, itong sibuyas na puti na to. Ilang kilo to? Ito malaki.
nine kilos po.
ninety, ninety. Magkano po yung asking price nito?
four forty.
Magkano po ito?
four hundred forty po.
four hundred forty. Ito.
four twenty.
four twenty. Yung medium po,
four eighty.
four eighty.
Isa five hundred po.
Yan po. Kung makikita niyo po sa personal to, na sasabihin niyo, napakaganda. Kamukha po, may kamukhang artista, si Carmina. Yan. Ito po ng ating sibuyas na medium. Magkano po asking? eight seventy. Ilang kilo po? Walo, yan. Eh, yung ating sibuyas, yung si, ano, bawang na super white. four hundred eighty. Ilang kilo, Madam She? Oh, yan. Limang kilo. Ito, Doktora, kanso. Ah, four hundred ten. Yung munggo nating labo, <laughs> two thousand five hundred fifty po, yung twenty-five kilos. Yan. Yan po, ah, kung kailangan nyo ng ah, sariwang sibuyas, magandang sibuyas, at siyempre yung magandang sakadora mag-entertain sa inyo. Tawagan nyo lang po o dala nyo ng ah, sibuyas itong si Doktora Cheryl Munoz. Salamat, Doktora. Dito, tanong natin yung kalamansi. Kung may paggalaw yung kalamansi. Wala, walang paggalaw yung kalamansi. Gumalaw na po ba yung kalamansi? Magkano na po? Oh, tingnan mo, napa, ayaw nang gumalaw na, lalo pa yatang bumababa. Dati five, ngayon four fifty, ano. Good na good po na kalamansi, ano. Napakadami po kasing kalamansi, kaya ano eh, ayaw gumalaw. Kawawa na may mga kaibigan natin farmers. Yung ating okra ngayon, magkano?
seventy.
O, eighty seventy. Ito yung umangat, eighty seventy, yan. Salamat, madam. Ito, tanong natin, magkano yung kamote puti ngayon?
Eh, din eh, thirty-five.
O, may thirty-five yung malaki, yung medium, twenty-five, kamoteng puti, yan.
twenty-five. Puti lang yan, puti. Mahal yung dilaw.
Ay, hindi lang, magkano?
Eh, wala kaming dilaw eh, forty-five yun.
forty-five, mas mahal pala hindi lang sa puti, no? Eh, yung magaganda natin ang palaya yung ganito.
Kunin mo na, lima na rin.
Madam, magkano yung magaganda natin ang palaya?
eighty, ay bumaba, dati sandaan ah. Eh, ano yan, di yan, may, may, oh, mestiza, may mas maganda pa dyan. Mas maganda, mga sandaan, yan. Ito, eighty, good. Yung quality, quality, sandaan. Ito, good, eighty. Sa Sophia natin,
Sophia po, thirty-five.
oh, ay, ito medyo bumababa, no?
Bumaba.
thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle. Ay, yung ating patolang palitpik.
fifteen.
O, fifteen ang ating patolang palitpik. Sa iba yung pat-, pipinong bakla, magkano?
Pinong bakla, ano, dose.
O, dose. dose per kilo, one hundred twenty per bundle. Siyempre, ang aking uh, idol, laging nawawala to. Idol, lagi kaya tong wala.
Okasyon to kayo eh.
O, bakasyon. Idol, magkano itong Bulacan White natin? Yung magandang magandang Bulacan White.
Yung pinakamaganda, hinihingi ko doon, sandaan yun.
Sandaan, eh, hindi kagandahan.
Itong, puro magaganda, seventy, iba lang talaga ito.
Oh, ayun. Itong ating ano, itong ating bonitong ampalaya.
Yan, fifteen lang.
Ano yan, ah, bonito? Maliit ano? Hindi yan kapa, maliit.
Ah, kasi yung kapay, yung native yun, yung bilog talaga.
Oh, yan. Ito, bali fifteen per kilo, one fifty per bundle. At siyempre, itong ating uh, kamatis ni Don Alvin. Don Alvin, anong kamatis to?
Garnet po ngayon.
Oh, garnet. Magkano yung per kilo ng garnet?
Uh, one hundred ten.
one hundred. Ay, yan na, medyo bumaba yung kamatis kahapon kasi one twenty.
Bumaba po kahapon one twenty.
Ngayon, one ten siya. Garnet to, ah. Vizcaya to. Eh, yung ganito nating maliliit.
Yan po, seventy.
Oh, may seventy naman. seventy, eighty per kilo. Asking price lang po yun. Salamat, Don Alvin. O, Tokayo, shoutout muna tayo.
Shout out sa asawa.
Ayan. Talagang di mo nalilimutan asawa mo, no?
Ah, saka yung mga suki ko sa Gabaldon.
Ayun. Yung mga suki po nito kayo sa Gabaldon Jazz, shoutout po sa inyo. Okay, salamat. Ayan, magkano ngayon yung Taiwan nga pala natin, Tokayo?
two hundred ang
Medyo bumaba na, no, yung Taiwan natin. Dati, ano eh, two hundred per kilo. two thousand per bundle po yung Taiwan natin, ha, siling Taiwan. Salamat ulit, Tokayo. Dito kay, ano, kay Miss Marian, tanungin natin kung anong talong to.
Ilan ba yung pin- pinadala mo kay
Ayan po si Miss Marian at ando dito rin pala si Miss Beauty. Ayan.
Binalik mo?
Hindi, bali ilan lahat yun na, na sa kwento nyo, ilan yan ninang? Hindi, ilan yan lahat?
Tuloy na ibalik sa atin na yung una natin.
Ayan. Miss Marian, anong talong mo?
Ah, uh, prole.
Prolifica. Magkano yung isang kilo ngayon yan?
Ayan, fifty na lang po.
O, fifty per kilo, five hundred per bundle. Yung ating okra, Miss Marian, Tanong natin itong okra niya.
Ito yung, ito yung sa akin, one eighty.
Marian, yung okra natin.
Okra po. Asking po eighty.
eighteen. Busy, busy, busy si Miss Marian eh. Eh, yung ating dragon, ano, sixty per kilo.
Ah, sixty na lang po.
Yung ating mustasa, twenty-five.
Ah, benching ko.
Yung ano natin, Sophia kalabasa, forty sa papaya.
forty.
Sampo, yan. Miss, salamat, Miss Marian. Dito, napakarami magandang sigarilyas. So, dito sa pwesto ni Ate Sally ito, ayan oh. Sir, good morning. Sir, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking. Oh, sanda, tingnan nyo, kagaganda oh. Ang gaganda. Oh. Sandaan lang po yan. Dito kay Kagawad Ato. Good morning, Kagawad. Ka-
Wala akong pambilising. Pambilising ako eh.
Talagang bumabata araw-araw niya ating Kagawad. Kagawad, magkano itong ating ano ngayon? Saluyot. Asking.
Easy.
fifteen sa talbos ng kamote.
Uh, dose, sampu.
ten, dose. Eh, yung ating bayabas.
Ay, bayabas po, trenta, twenty-five kilo.
thirty, twenty-five ang kilo. Ano yan? Daon ng sitaw?
Daw po sitaw, sampu.
Magkano isang tali nun? ten. Yung alugbati natin, isang bundle, magkano?
Ah, per tali po ang bigay namin, quinse po isang tali.
Ah, fifteen isang tali. Wala tayo per bundle? Oh, oh, fifteen po per tali. Eh, yung sili natin uh, talbos.
Ah, uh, one fifty po kilo dyan.
one fifty yung ating siling uh, talbos. Ayan po yung kagawad natin na magiting ng Barangay Caudillo. Soon to be rice. Ayan. Dito kay Ate Peli. Ah. Tanong natin yung Ate, Ate Peli, magkano ngayon sin- sinibuyas natin? Ayun.
one to po.
Oh, one thousand two hundred po isang bundle. Ayun, ganito natin Sultan.
three thousand po yan.
three thousand isang bundle yun.
Order lang po yan.
O, order. Yung ating uh, gabing galyang na pula.
thirty-five lang.
thirty-five sa puti.
Ganun na rin din.
Oh, ganun na rin daw. Yan. Ay. Ang aking si aking kaibigan na makisig. Yan. Siyempre, pagluya, dito tayo kay Mister Ru- Luya. Boss, magkano yung luya natin? Maganda, maganda. one ten. Tapos, may one ten, may sandaan. Eh, yung kamote natin, ano, yung, ito, one twenty. Ito, may one twenty, one ten, one fifteen. And now, yan, yung pinakamataas, one fifteen. Ay, oh, twenty-five kamote, ano, yan na.
thirty-five lang po yung
Kung kailangan nyo ng luya maganda, ayan lang po, sa tapat lang po sila ni, ano, nila Yumi. Yan.
gatang. M C gatang.
Ah? Ay, itong gatang, gatang ba itong tag dito? Magkano ganito?
forty na lang po, forty.
Ayan, kung gusto niyo na makamura, gatang yung mura, eh, no? forty per kilo. Ayan. Gatang pala ang tawag dito.
Boss, magkano na yung maganda nating Taiwan sing malaki ngayon?
fifty-five.
fifty-five. Wala pa rin pagbabago. Sa malaki nating kamote ng puti,
five hundred.
five hundred. Siyempre, yung labong ni Miss Julie. Oh. Miss Julie, magkano yung labong? twenty. Di ko kunan si Miss Julie, kumakain kasi. Yan. Dito po sa Sampalok. Magkano yung Sampalok natin ngayon? Gaganda ng Sampalok. Oh. Ay, bet naman bumababa yata. Noong nga, naging thirty-five, naging thirty, twenty-five, ngayon twenty na. Yan, dito lang kayo makakabili ng murang uh, ano, sampalok. Kaya sa tapat po sila nila, ano, nila Rose, nila Ate Lucy. Bumababa itong ano, ah, sampalok. Dito may may ano, may suwa si ano, si Ogie. Boss Ogie, magkano yung ano natin suwa?
twenty kilo.
Oh, twenty per kilo. Eh yung ating uh, sabang saging.
twenty-two.
Oh, twenty-two. Sa ating galyang na big, twenty-five yung is maliit.
Big, twenty-five. thirty-eight.
thirty-eight. Yan. Wala pa tayong ube, ano? Mga malapit na kasi ang ano eh. November, December, ayan oh. Ito, merong alokbati. Isang bundle. Boss, magkano yung alokbati natin ngayon?
Gary, meron tayong kamatis na tira.
Sais. Bali, sampung kilo po yan ha. Sais. Ito tayo kay Boss Jay. Tanong na natin repolyo. Boss Jay, magkano yung repolyo ngayon?
four fifty po.
four hundred fifty po isang bundle ng repolyo. Sa labanos natin magandang maputi,
five fifty.
five fifty po isang bundle. Sa ating sayote,
four twenty.
four hundred twenty. Sa ating patatas,
Patatas po, eight fifty.
eight hundred fifty. Sa carrots,
Kahit po saan nyo yan, one six fifty.
one sixty, ano?
one six fifty.
one six fifty.
one six, pwede na.
Yung ating ano, yung pechay bagyo,
Peche Baguio po. Sa bundle natin, dalawang daan.
dalawang daan. Mura yung pechay bagyo. Medyo nakakatamad eh, no?
Wala pong buyer eh.
Walang bayad. <laughs> Wala, nakakatamad, oh. Wala nang bayad. Mukhang malungkot dito eh. Kasi, oh, walang bayad.
Malungkot tayo, walang buyer.
Siyempre, yung ating singas, walang pagbabago.
Walang tinamad atang bumiyahe.
Singkamas natin, twenty-five pa rin na Miss Madam Lani. Yan. Medyo pumapayat yata si Madam. Nagsusumba ka ba, Madam Lani? Yaba, kaya pala pumapayat ng konti. <laughs> Yun, ganun sana. Akala ko nangungunsumi kay Boss Elmer, di pala. Nagsusumba talaga pala. Siyempre, pag quality, magandang mais, walang iba, kundi kay Ate Aya lang. Kagaganda ng mais ni Ate Aya. Meron dilaw, meron puti. Yan. Alamin po natin yung asking price ng kanyang mais. Tingnan natin, oh. Ayan, oh, puti, ang ganda, oh.
Alam mo naman yung kamada ko yan, oh. Ano?
Ate Aya, magkano na yung puti natin ngayon? Ah? five? Magkano? fifty-five. Yung ating dilaw?
O, pwesto ni Maricel Miranda.
Ah, thirty, yan. Yung dilaw, thirty, thirty-three. Yung puti, ah, fifty. Man tayo, ayabol natin ito mga po. Baka sa shoutout tayo, sino sa shoutout na rin?
Happy birthday, Ferdy Boy.
Uy!
Birthday ni Ferdy Boy.
Birthday ba nito? Saan ba?
Happy, happy birthday sa mga birthday boy dyan.
Birthday. Kailan ba? Saan ba tayo, ano, mamaya?
Birthday last na.
Yung mga bride niya. Ayan. Kailangan, eh, kailangan may shout out. Ah, yung, yung mga, yung mga brad mo, shout out mo para ano.
Sa mga lalaki ko dyan.
<laughs> mga, mga, yung mga lalaki niya, no? Ganun.
Shout out sa mga lalaki niya.
Laki ng katawan, kaganda lalaki. Sayang ha, sayang. Isang mapagpalang umaga, mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is September thirty, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po kung alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito para po sa inyong pag-update araw-araw. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Kaya tara, let's samahan niyo na po ako mag-update sa ating mga asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. Dito po tayo sa
Kasama namin si Ian Veneracion.
si yan ba yan? Sa pwesto ni Ipe Salvador, yan, no? Ang aking idol. Ito po yung idol ko talaga eh.
Shout out po sa inyo lahat.
Yan.
Magandang umaga.
Ayun, ganun sana. Idol, magkano itong talong natin? Ano ba to? Mucho?
Opo, seventy po.
O, seventy. Medyo angat yung ating talong ngayon. seventy per kilo, seven hundred per bundle. Itong Sophia mo, three hundred eighty per bundle, thirty-eight per kilo.
thirty-eight po.
Anong kamatis to?
Garnet po.
Garnet. Magkano yung garnet?
one ten.
one ten. Angat talaga yung ano, no? Kamatis one ten. Itong Sophia natin. Ay, Sophia yung anong bonito.
Bonito, eighty.
O, siyempre, ang ganda naman ng dumating mong bisita. Ano ba yan? Model ba yan? Ayan yata yung model ng ano eh, no? Ng mga gulay. Ayan, oh, ang ganda ni Madam.
Kung may Phillip Salvador, meron kami sasap ano dito.
Ayan.
Sunshine Cruz.
Kaganda yan, ah. Ayan. Pechay, mustasa. Dito pechay, kaya na ano natin mustasa eh. Tanong natin magkano yung pechay kay Brother Junjun. Jun, magkano ngayon yung pechay natin? Yan ba?
Ah, forty-five po.
forty-five, yan. Angat pa rin talaga. Basta talaberang pechay, napakaganda kasi. Ayun, nakita ko rin si Ate Mayan. Tagal ko hindi nakita to. Mukhang hindi kita napagkikita.
Maaga po ako nauwi.
Ganun ba? Magkano yung labong natin ngayon?
Mga twenty po.
O, twenty ang ating balabong, two hundred per bundle. Yung ating okra,
Ah, seventy asking.
seventy ang asking. Sa ating pipinong puti,
Puti, fifteen.
ah, fifteen.
fifteen.
Yung ating papaya,
Ah, eight.
eight. Yung ating lemongrass na tanglad, ten, ayan, ayan.
Ayan po, ten po.
Bakit lagi ka maaga na uwi?
Ah, eh wala kasi ako maraming tinda pa.
Hindi kita dinadatnan dito eh. Ah, kaya ano, yan, nakipag, nakipag-date daw si ate, ano.
Ano? Alin?
Dito sa isa kong Tokayo Dante, meron siyang ano, beans, oh. Tanong natin magkano yung beans niya, pati yung ano, itong talong. Yan. Tokayo, magkano yung beans natin ngayon?
Tayo, ay maitim po ito, thirty-five lang hinihingi ko dyan.
thirty-five. Yung ating talong, ano bang variety yun?
Mucho yan, mucho.
Magkano yan?
Maliliit, eh, fifty-five.
fifty-five. Yung okra,
Yung okra, seventy asking.
seventy. Taiwan natin, siling Taiwan.
Bumaba okra, bumaba.
Siling Taiwan,
Taiwan, ang asking two hundred, one eighty.
two hundred, one eighty. Sa ating siling panigang,
Uh, panigang, maliliit lang yung forty.
forty. Yung ating talbos ng kamote, ah, fifty.
twenty. twenty.
Sa upo natin,
Yung upo, twenty, yung gapang.
yan.
Yung balag, twenty-five.
Yan, twenty-five yung uh, balag. Yan, gapang twenty.
Ako na yung aking upo.
Yung ating ampalaya, ayan ang umali na.
Tanda lang ako.
Okay, salamat Tokayo. Yan po ang tok.
Kamatis, handa lang pinat. Makuha na yan.
Ito, yan. Angat din to. Yan po aking Tokayo Dante. Yan, dito po tayo sa Supremang Kalabasa ni Madam Ara. Madam Ara, good morning. Magkano na yung Suprema natin?
Wala na po ka ngayon. Pero benta ko thirty-three, thirty-five.
May bumababa na naman konti. No? Sana manatili na ng ganyan na thirty-five, thirty-three o tumaas pa. Medyo ngayon lang nakakabawi yung mga kaibigan natin farmers. Salamat, Madam Ara. Yan po. Alas diyes pasado na po. Nagdadatingan pa po yung ating maraming gulay. Pero napap kung napapansin niyo po, konti yata yung tao matumal.
Sabi ng ating mga sakadora, matumal daw. Mukhang, mukhang pagod na pagod si Ala. <laughs> Ang dami, ang dami kasing gulay ni Ate Baby.
Ang daming gulay, walang bumibili.
Ah. Ate Baby, magkano yung bonito natin ang palaya ngayon? Ask me.
Meron ako inalis sa forty-five, meron thirty-five.
Yan, yung magan, yung maganda, uh, forty-five, yung hindi kaganda, may thirty-five, may thirty pa.
Depende sa itsura.
Ay, yung Bulacan White natin,
Eh, meron na alis sa konti, eh, one twenty. Eh, eh, napakarami pa.
one twenty.
Binibigay na nga lang ng ninety. Ayaw pa magsitawad.
Ayaw pa raw, binibigay ng ninety. Sa ating negro,
Ganon din, ninety. Ayaw pa rin magsitawad.
ninety, ayaw pa rin sa siling panigang.
Ay, eh, medyo bumilis. fifty-five na ako sa mga sigang.
O, fifty-five sa, naubos na.
Naubos na.
Yung ating okra,
Okra, may eighty-five.
eighty-five. Sa talong,
Talong, eh, mga hindi kagandahan yung mga talong ko. May sixty-five, may...
magkano? sixty-five. Yung ampalaya mo, ayun ang mahal, ayun ang ampalaya.
Ay, bumaba.
Magkano na siya?
ninety ko lang binibigay yan, hindi pa nila dinadala.
O, ninety yung ampalaya niya, Ate Baby. Yung pipinong puti, Ate Baby,
Pipinong puti, ang asking eh, one fifty.
one fifty. Sa papaya natin,
Siyete.
siyete, yan. Ayan po ang aking Ate Baby, maganda, mabait.
Sitaw! Basal kam.
Ayan, yung aking Ate Tessie, masiglang masigla na siya. Good news naman, medyo gumaganda na yung pakiramdam mo, no? Ayan. Magkano na yung kalamansi natin?
five hundred lang ang benta.
But ayaw nang ano, ayaw nang gumalaw, ano? five hundred, four fifty. Wala.
Oy, pantay, papaya!
Wala magagawa talaga sa kalamansi. Tatlong linggo na yata yung mababa yung kalamansi natin. Wala, magkano yung ating ano? Patolang palikpik.
twenty-five.
Oh, twenty-five. Yan, ang ganda naman ng talong. Kaya ito, anong talong yan? Ay, talong ng sitaw. Ha? Ano? Ano si Negro Star, magkano yan? Na, mura yata yung Negro Star ni ano, ni kaya ito. fifty per, uh, per tali. Ito, yung, kama, yung ating kalamansi ayaw na umangat. five hundred, four hundred fifty, tatlong libo, isang buwan na yata. Kawawa naman mga kaibigan natin, ano, farmers. Magkano yung kalamansi?
Sa store eh.
Yun. Ito maganda ba ito? Yung malaki. Ayan, yung malaki, malaki. Maganda. six hundred. Salamat, my friend. Pumapayat ka yata.
Wala na kumakain.
Walang, walang makain. Pogi naman ni Jericho.
Yun, sa mga pogi, mga shout out.
Ay, ayan na. Ito, simple, simple lang to, eh, no? Simple lang. Pero ano masasabi mo kay Jeric?
Kaya simple lang yan, pero <clears throat> ah, bigyan ko na lang shout out.
Ayan, alam na, no?
Shout out puno.
Hindi. Hindi lang babae nagkakagusto dyan.
Iyon, hanggang sa binalaki.
Oh, yun. Ganun na. <laughs> Magandang katawan. Bong Revilla yung dating ng katawan, ano?
Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Yan. Please don't forget to subscribe to our channel. Yung hindi pa po nakapag-subscribe dyan, subscribe na po tayo para naman po nakakapag-update tayo araw-araw. See you po again tomorrow for my next update. Niloloko mo yata ako, beauty, ha.
Ay, kay Dante, may inaasar ka na. Dante, ano daw eh.
Okay. Gu- Gumaganti, gumaganti. Ay, mais pa pala, hindi ko natanong.